Hi guys! It's our first anniversary today and to celebrate it, nag-book kami ng Bali Inspired uh, Villa dito sa may Jala-Jala, Rizal. Tara, samahan niyo kaming mag-celebrate at i-explore yung lugar. Hi guys! It's anniversary morning and from Quezon City, we drove all the way for about two hours papunta dito sa Jala-Jala, Rizal para bisitahin yung Bali Inspired Resort na Rumah Kami. So nakita lang namin yung resort sa TikTok and nakita namin yung mga magagandang reviews nila sa Facebook. So we decided na dito i-spend and i-celebrate yung first anniversary ng channel. Ito nga pala by the way yung daanan papunta dun sa resort. Bale, liliko kayo sa third District Barangay Hall ng Jala-Jala, Rizal. So medyo makipot yung lugar pero sementado naman siya and hindi ganun kahirap uh, baybayin. So ayan, may mga bundok views na and marami rin siyang mga katabing resort. Ayan, nandito na nga kami sa entrance ng resort. Bale, napapaligiran siya ng iba pang mas malalaking resort. And ayun si Kuyang caretaker. So nakikita nyo, napakaganda ng garden nila. May mga talong pa. Yan yung Rumah Kami signage. Okay, so pakita ko lang sa inyo yung paligid ng labas ng lugar. Okay, so ito yung entrance ng villa. Bali sa entrance na to, ayun yung entrance for Villa two. And dito kami naka-assign sa Villa one. Kinuha namin yung one bedroom villa nila for four nine nine nine, good for two packs. And pet friendly nga pala sila. May fee lang for each dog which is three hundred fifty. Okay, so pagpasok mo, ito yung makikita mo. Yan, sobrang nakaka-relax. Di ba? Ang ganda, napaka-aesthetic. Okay, may mga griller din sila and complete, um, kitchen, uh, tools. Bale, ang dadalhin nyo lang yung mga pagkain and yung inyong lulutuin. Medyo malayo nga pala yung store dito. So, uh, I advise na kumpletuhin nyo yung mga lulutuin nyo, mga rekado and stuffs. They provided a complete set of kitchen cooking tools. Kasama na sa fee yung, uh, gas nung kalan. So, ito yung buong villa. Diba? Napakaganda. It's so nice. Okay, ito nga pala yung aming, uh, room.
Okay, meet Piper. Ayan. So, diba? Aesthetic din. And ang lamig ng aircon nila, guys. And the cute thing is, uh, pag tinignan mo yung C R nila, sobrang one with the nature ka. Okay, pakita ko lang sa inyo. Ito nga pala yung kanilang C R. O, diba? Bukas na bukas. O, diba? Ang cute. Made with bamboo. Okay din yung C R nila, guys. Malinis, malakas yung flush, and okay yung tubig niya. Yan. Since maaga kaming dumating, uh, pinasilip sa amin ni Kuya yung katabi naming villa, which is Villa two, since wala pang mga guests. So, mas malaki tong villa na to. Uh, two bedroom din siya and two, um, comfort rooms. Pero it can accommodate about ten pax since yung isang room is may mga double deck. Ayan. So, same style din. And pakita ko lang sa inyo yung, uh, C R. Ito yung first C R. Ito yung room sa gilid, yung may mga double deck. And close siya ngayon so I can't show you guys. Pero ito yung C R. And yung room na to is the master's bedroom. I think it's good for two pax. Same style nung sa kabila, yung sa villa namin. Yan yung buong, uh, villa na to. Ito naman yung way papuntang, um, extended bathroom nung, um, master's bedroom ng Villa two. So ayan, ang ganda rin ng design. And may pa-bathtub. O, diba? Ang ganda. One with the nature rin, made in bamboo, and same sa shower head, bamboo rin. Kaya sobrang friendly ng mga caretaker dito. You just have to ask kung may mga kailangan kayo. And by the way, they have like five villas. Iba't iba yung capacity. And if you want to know, just inquire on their Facebook page. Responsive naman yung Facebook page nila. Okay, so that's our tour for Villa two. See you later! Okay, nighttime at Rumah Kami Bali Inspired Villa Resort. As you can see, ang ganda ng mga ilaw nila. Yung isa nag-i-enjoy na mag-swim. So, pakita ko lang sa inyo yung mga lights. Ayan. Okay, patakbo-takbo lang yung aso namin. O, diba? So, may dala kaming cooler for the meats na lulutuin namin. So, mag-iihaw kami ng liempo, hotdog for our dinner tonight. So, ayan. Kasama na yung griller. Magdadala rin pala kayo ng uling since wala silang uling dito. Pero ayan, kumpleto sila sa mga utensils na pangluto. You have to bring your own plate, uh, glasses, and spoon and fork. Okay, clean as you go sila, so you have to wash all the things na ginamit nyo.
Okay, so morning view, nagsangag kami, itlog, corned beef at tocino. So yan, ang ganda pa rin ng view. And kain tayo guys. All in all, sobrang na-enjoy namin yung lugar at sobrang nakaka-relax. So, fair warning lang, since malapit siya sa bundok at mga farm, uh, expect na may mga lamok or other insects, so bring your um, insect repellents. And may tendency na medyo malakas yung videoke ng mga katabing resort, pero pag nasa room naman, hindi na siya masyadong marinig. So, besides that, sobrang okay to. I highly recommended the resort. Ang ganda siya and napaka pet friendly. Nag-enjoy si Piper. Thank you guys for watching and see you on the next video.